Gagawin ko na ang pinagbabawal na
Ito talaga. Holding hands lang dapat kasi bago pa lang tayo.
bagong ano, bagong mag
Oo.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para lagi ka updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ngayon mga Kalingap, bibigyan po natin ng reaction video, panonoodin po natin yung naging part 2 po ng Jowa Challenge po ng Love Team na Edrica, kung saan unang beses po itong napanood at talaga masabi ko na iba rin talaga yung chemistry mga Kalingap ng dalawang ito dahil talaga nakakakilig at nakakatawa mga Kalingap yung mga eksena sa kanilang challenge na ito. Ano? So ano pang hinihintay natin? Huwag na natin patagalin, panoorin po natin at bigyan natin ng reaction video in 5, 4, 3, 2.
Ano yung na-feel nyo, ano reaction nyo dun sa ginawa nating Jowa Challenge yung part 1? Kasi marami yung <laughs> kinilig talaga, marami yung napasaya. Ano yung masasabi nyo dun?
Ay, ayun, na nakakatuwa kasi parang marami naka-appreciate dun sa ginawa naming ano na challenge. At siyempre sana mas maging ma-develop yung ano, yung samahan namin.
Opo.
At kahit yung sa ano lang, sa amin lang, yung
Kahit hindi yung, kahit off-cam, gano'n.
oo.
Kahit walang vlog. Pero Erica, ano masasabi mo doon sa marami kayong napasaya?
Ano po, grabe po. Pati din po kami na-challenge din po <laughs> dun sa Jowa Challenge po.
<laughs>
So, ayun po, na dun, <laughs> ano po, nang parang may, yung closeness po namin, parang na ano po.
Nag-improve, gano'n.
Opo, nag-improve po. Tsaka po natutuwa din po kasi po, marami din pong taong natutuwa po.
Taong masaya na nawala yung stress nila, no?
Masaya po. Opo. Opo, tsaka po, napaghandaan na din po. <laughs>
<laughs> Ay, grabe, napaghandaan.
Naghanda ka? Anong ginawa mong paghahanda? Sige nga.
Check biglaan.
Pakita mo nga mamaya. Sana nga, yung request nila hindi na challenge eh. Sana nga totoo na eh. Gagawin ko na ang pinagbabawal na.
Ito talaga.
Joke lang.
Nagbabawal.
<laughs>
Grabe.
So, paano ba yan? Girlfriend na ulit kita. Ano? Ano? Akin ang kamay mo. Ano ba yan? Ba't mo dala yung cellphone mo? Hindi natin kailangan yan.
Saan tayo niyan? Lamig na kamay mo. <laughs> Saan ka galing?
Di ganyan.
Ay, paano ba? Masaya ka na naman ah. <laughs>
Hindi ako, ikaw.
Ba't ako? Ikaw din eh.
Nakikita ko sa'yo.
Nakikita ko sa mga ngiti ko eh.
Nakita ko sa mata mo.
<laughs> Eh, parehas lang tayo masaya. Okay na yun. <chuckles>
Gusto mo araw-araw kang masaya eh.
Hmm?
Papasayin kita araw-araw.
Araw-araw naman ako masaya.
Ganito araw-araw.
<laughs>
Sabagay. Lagi ko naman ginagawa yan. Wala lang ganito.
Ginagawa. <laughs>
<laughs>
Anong gagawin natin dito?
Gagawin natin dito.
Hmm. <chuckles>
Mag-aarot. <laughs> Joke lang.
Ay, grabe.
Eh di magde-date tayo.
Mga langgamin tayo dito.
Magde-date.
Hindi-date. Saan tayo yan?
Magde-date tayo. Kumusta ang girlfriend ko?
Okay naman.
Okay naman.
Kasama naman kita eh. Saan tayo pupunta?
Saan?
Saan tayo pupunta? Hmm.
Kahit saan.
Grabe, ang ganda ng bulak.
Basta kasama ka, okay lang. Wala, na-miss kita. Gusto lang kita masolo.
Naks naman.
Hayaan mo na yung mga judges dun. <laughs>
Parang napapansin ko, araw-araw mo na lang ako namimiss.
Ha? Ha?
Araw-araw mo na lang ako namimiss.
Mas namimiss kita bawat araw.
No. <laughs>
<laughs> Diba? Dapat nakaganti ka.
<laughs>
Aray! Hmm.
<chuckles> Holding hands lang dapat kasi bago pa lang tayo.
Bagong ano?
Oo.
Bagong mag-
Grabe talaga mga kalingap, ano, hindi ko mahulaan kung ano na ba talaga ang kanilang estado kasi kung titingnan mga kalingap, yung turingan po ni Edu at ni Erica ay talagang mas lalong lumalalim at mas nagiging komportable na po sila sa bawat isa mga kalingap. Hindi nga po natin alam mga kalingap kung ito ba ay totoo o talagang part pa mga kalingap ng vlog mga kalingap. Ano, so abangan po natin, tutukan po natin ang mga susunod na kaganapan sa love team po ng Edrica. Pero sa nangyari po mga kalingap, sa napanood po natin, talagang nakakatawa at nakakakilig mga kalingap yung tambalan ng dalawa. Pinaghalong romantic at comedy mga kalingap yung dalawa. Ano kasi kitang-kita po natin kung compatible po talaga yung dalawa mga kalingap sa bawat isa, sa pagpapalitan po ng mga punchline, sa palitan ng mga linya mga kalingap, talaga makikita po natin yung compatibility nila mga kalingap at talagang masabi natin na talagang bagay na bagay po talaga si Edu at si Erica mga kalingap. So patuloy po natin tutukan, suportahan ang ginagawang pag-vlog at pagtulong po ni Kalingap Rab sa ating mga beneficiaries. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 dance.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, Dance.